Kasi hindi na ako magpupunta. Ay, nanay, nilagyo. Ayun pala si Jason dahil may panda. Siya ba
Dibo.
ay dadali ko na lang kasi parang awi. Kahit kami magpapromote, tagapagluto. Kasi wala tagapagluto.
Ang dami yata lulutuin.
Dahil dahil.
Maglilitsyon yata.
Puro nga bala si Yawin. Oo. Sabi ni Yawin siya, babayaran mo ako na. Pag ilan ang pinapanamayan, pag ilan ang babayaran mo. Hindi na rin kumain si Yawin. Oh, tangin na tao. Pagkailangan tao mo talaga.
Punong abala pala.
Tagapagluto daw.
Para madaming kakatayan ano.
Sabaw, walang lasa sabaw.
Ba, isang bumaboy. Hindi boy.
Ay, kaya.
Ay siya. Ay doon.
Dahil tayo mamaya dyan, ha?
Pauwi na mga idol.
Tingnan natin yung
Tahimik ang daan eh. Oh. Dati pag rin oras, ang dami sasakyan ano. Ay, bata lang. Buti pa rin, malakas tuwing gabi. Oh. Dahil namimili.
Tapos na.
Pang ulam. Barbecuehan mga idol.
Ito ko isip na dami binibila.
Oo.
Palay.
Anihan na naman eh. Labasan ng school mga idol. Dahil pasahero mga idol. Oh. Oo. Kabilaan.
Sarado yung lahat.
Sarado? Hmm.
Puregold mga idol. Shout out sa mga taga Puregold. Parts, lechon manok.
May mga cellphone.
Huli na tibol kaya, ayan. May kalahati kilo, binigay sa akin lahat. Yung kay Taber, nasa malalim, di pa kuha.
Bakit?
Malalim ang tubig.
Wala tali.
May, eh, walang tali papunta sa tabi.
Ay, nako.
Hindi niya nilagay sa gitna.
Ay, wala.
Ay, dahil kahapon ay mababa pa daw. Ay, hindi wala kagabi.
Ay, oo, lakas ng ulan kagabi.
Wala kagabi, ayun. Nandun sa malalim.
Baka madaming huli ah.
Ay, di lubog yun.
Lubog.
Daming
Sayang yung
problema daw, hindi pagkita may ng malalaki.
stoplight mga idol.
Tao na.
May tibuli kanina kailalagay ng umaga. Ang dami mo.
Lagyan ng mga kwan. Pakain. Ang ginagawa ko naman yan, nilalagyan ko ng kangkong sa ilalim para umangat. Hindi papasok ang mga silong-silong, lalo na pag araw ng mainit.
Bike mga idol.
Nakaw.
Sibuyas bawang, ano, suya.
Oo, sibuyas bawang.
Lalagyan mo na ng apoy sa ilalim.
Na. Pag hindi pag-ako mo, ikaw, na.
Lalagyan mo na ng apoy sa ilalim.
Hindi ko na
Malasa pa naman yung kaliliit tilapia.
Oo, native. Gaya mo na ng mga dalawa.
Hindi, mga tatlo.
<laughs> May
O, punta ka ng Quezon.
Ay, hindi. Magbiyahe ka ng Bulalo.
padalawa babalik na.
Kung may biyahe ka ng Bulalo, saan pupunta ka doon?
Eh, papadiretso ka na ng Kupo.
Ayan na.
Biyahe ka muna ng Wawa bago Bulalo.
Ano, pag biyahe mo ng Bulalo, pag pupupo ka, babalik ka agad doon.
Ay, diretso ka na agad. Oh, na, ando na eh. Baka balik pa ang Bulalo basta-basta eh.
Ay, yan kani.
Dami nagbubulalo.
Ayan na. Ayan. City Central.
Ako na mauna.
Pinalambot ang gulong ko kagabi, putang ina na yun.
Pinalambot.
Oo.
Bitaw daw nandar.
<laughs> Yung Tagaluan, dahil nilugo tayo sa marulay. Kaya naubusan ka gasolina. Sangkon mo.
Oo.
Putang ina, nasa lisyan ni kaya ka, puro ta karburador ang spark plug.
Lang.
Sabi niya, putang ina.
Sino hugot?
Hindi umandar.
Ako. Ay, umuwi na ako gabi, sila ka parada. Ay, na ako.
Ala.
Hindi umandar. Putang ina, tiningnan. Putang ina. Ah, sa siya ni ako. Sabi ko yan. Yung akin nga, pultang nasa pultang sa angin. Pagdating ko, bakit kumalambaw? Ito kaya lambot ang gulong ko.
Ah, isang araw, eh, sabi ni tatay, gagantihan din daw niya ako. Isang araw, hinugot ko din sa may harap naman yung hotel. Tagal din daw mandar. Tagal din daw di umandar.
Eh, ano na naglalakad ko parang
Eh, kami nagbiyak ako kay Jack eh.
Sa hilig pa naman mag-anong dinom. Di ba in college mga idol?
Kami nagbiyak ako kay Jack. Tayo na kayo, gagantihan niya kita. Hindi pa nagagantihan, nakakadalwa na ako.
sa kapakaganting bansot ay. Nadami na napila dyan na hindi ko eh.